How to send money abroad using GCash. Let's go! Unang gagawin ay buksan ang GCash app. Once bukas na ang GCash app, click the send icon, tap Express Send, tapos mapupunta kayo dito. Ang tanong, paano mag-send ng pera abroad using GCash to GCash? To transfer money, let us concentrate muna dito na part. Dito, sa send to, makikita natin tong flag ng Pilipinas. Ang gagawin natin dyan is to tap the drop-down arrow. And this will appear. Ang gagawin mo lang dito is hanapin mo kung anong bansa ginamit na SIM sa pag-register ng GCash account na pagsasendan mo ng pera abroad. Paano? To determine kung anong bansa, check mo always ang first three digits na binigay na number sa'yo ng pagpapadalhan mo ng pera or simply ask the sender kung anong bansa gamit niya na SIM kung nahihirapan ka. For me, ang ginawa ko ay hinanap ko ang number na nagmatch sa mga bansa available sa option ni GCash. In my case, U A E. After selecting it, magre-reflect na ang bansa na pagsasendan mo ng pera. Next step is to enter the GCash number ng pagpapadalhan mo ng pera. Note sa pag-enter pala ng number, huwag kalimutan ang plus sign sa unahan or else it will not work. Dito sa amount, dito mo ilalagay kung magkano ipapadala mo na pera. Dito naman sa scam insurance, if gusto mo i-avail ang insurance nila, keep this button turn on. Ang use pala nito is para may if na-scam ka, may mababalik pa rin na pera sa'yo up to fifteen K cap. Pero if ayaw mo naman i-avail yung insurance ni GCash kasi sure ka na hindi ito scam, turn it off tulad ng ginawa ko. Dito sa message, optional lang ito ha, pwede mo na hindi lagyan. After mo ma-fill out lahat ng details, click next. Then mapupunta kayo dito. You can check kung tama ba lahat ng details na ilagay mo. If may typo, click this arrow para ma-edit mo pa. If tama na naman lahat, click this box to confirm na tama na lahat ng details na ilagay mo. Tulad ng ginawa ko. Then click send. And you will receive O T P sa mobile number mo. Tulad nito. Enter mo lang, then click submit. And that is how to send money from GCash to GCash abroad. Ganun lang kadali. Diba ang dali lang? So kung helpful ang video na ito para sa inyo and gusto nyo din matutunan paano mag-send ng pera from GCash to PayPal, may tutorial din ako para dyan. Click mo lang ito. O di kaya gusto mo matutunan paano mag-send ng pera from Maya to PayPal, may tutorial din ako para dyan. Click mo lang ito. So if you want more videos like this, don't forget to like and subscribe. Yun lang. See you in my next video. Let's go!